Mga idol, naka may dumawi mga idol. Sana mahuli ho natin. Panigurado ito, talakitok itong malaki. Ayun mga idol, oh, yun. Yun oh. Ayun, pumupunta roon mga idol. Hala, hala. Sana mapison ho natin mga idol. Yan oh. Ah. Hala, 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 hala. Mga idol, may malaki mga idol. Sana hindi ho makuan, maputol. Mga idol. Ayan. Okay. Huh. Anong ah, talakitok ito mga idol. Sana kayanin ang ating uh, numero dose na nylon. Numero dose po itong ating nylon mga idol. Sana kayanin niya. Ay, talakitok nga mga idol. Ayun, nakikita na ho natin. Ang siste, saan natin lalagay po ito? Dararidan. Darari dadararan. Dararidaran. Darari dadari da. Darari da da di. Good morning, ay morning. Good afternoon mga idol. Si Sagwan ni Tatay mga idol is back. Opo, sana muli mga idol ay samahan niyo po muli ako sa aking pamamalaot ngayong araw ng Sabado. Opo, Agosto diyes tayo ngayon mga idol. Ayan na, siyempre, bago ang lahat mga idol, time check muna ho tayo. Sa anong araw? Ayun, ang oras, alauna sais mga idol. At wala ba kayong napapansin mga idol sa ating uh, bangka? Ang ating bangka mga idol ay styrofoam lang po ito mga idol. Pansamantala po nating uh, magagamit. Oo, habang wala pa tayong bangka. Dahil ang ating bangka mga idol ay tuluyan na pong nasira. At mabuti na lamang mga idol, mayroon ho tayong nagawang uh, bangkang styrofoam. Pansamantala po lang po ito mga idol. Opo, at ito na po mga idol. Opo, ayan mga idol ang ating bangka. Oo, ang cute nito nito mga idol. Ang haba nito mga idol ay isang metro at kalahati lang po ang haba nito. Oo. Uy, may tubig na, pambira. Limasan muna natin. Hindi kasi maayos ang ating pagkakaipoksi mga idol at tumatagas yung mga kadugtungan mga idol. Oo, kaya Uh, nagkakaroon ng tubig ang ating napaka-cute na bangkang styrofoam. At ito mga idol ang ating lagayan ng cellphone kapag ka tayo po ay nagla-live. Ayan. Okay mga idol, uh, samahan niyo po muli ako sa araw ng Sabado mga idol. At antabayanan niyo mamaya mga idol kapag ka narating na po natin ang ating uh, sasadyaing fishing spot, na kung saan ang ating fishing spot mga idol ay banda roon mga idol. At uh, medyo maalon ngayon mga idol. O hindi ho kalayuan mga idol. Baka biglang mag-alboroto ang panahon mga idol. Uh, mapupuno ng tubig itong ating bangka. Bagamat ay ito'y uh, napupuno ng tubig mga idol, ito po ay hindi lulubog dahil ang ating bangka ay styrofoam. Opo. Okay mga idol, uh, muli si Sagwan ni Tatay ay muling nagpapasalamat po muli sa inyong walang sawang panonood. Stay safe mga idol and enjoy watching. Malayo-layo pa ho mga idol ang ating uh, sasadyaing fishing spot. Uh, sana hindi ho lalong maglakihan ang mga alon mga idol para uh, mapuntahan ho natin ang ating uh, uh, ruta ngayong uh, ano, yung ating type na puntahan, yung ating uh, paboritong fishing spot mga idol. Opo. Sana itong alon mga idol ay uh, consistent, maging consistent lang mga idol para uh, kayang-kaya ho natin na uh, uh, kayang-kaya po ng bangka nating uh, lusobin ang ating spot. Oo. Uh, medyo may kalakihan kasi ang alon mga idol at nababahala tayo o kapag ka mas lalong uh, maglakihan pa mga idol. Kaya sana sa araw na ito ay eh, ganito lang ang alon mga idol. Opo. Uh, malayo-layo pa kasi mga idol ang ating kuan, ang ating, uy, yun oh, yan ang sinasabi ko. Uh, naalalagay na papasukan ng tubig kapag ka malaki ang alon. Yun oh. At siyempre, marami na namang tubig. Ang ating pamain mga idol, hipon yan mga idol. Oh, marami-rami yan mga idol. Ano?
Okay. Uh, medyo malayo pa ho tayo mga idol. Ah. Okay mga idol, at naabot na po natin ang ating kuan spot. At siyempre ang ating pamain mga idol ay as usual yan mga idol. Hipon mga idol, ayun oh. Oh, yun ah. At uy, may mga patay na mga idol. Tanggalin na natin mga idol ang ating mga patay na hipon. Ayan. Okay, may karamihan po mga idol ang ating pamain. Kapag ka naubos ito mga idol sa kagat ng isda mga idol, eh, eh tiyak, puno itong ating napaka-cute na bangka. Pambihira. Teka lang ho. At maya maya mag-uumpisa na po tayong mamingwit. Yun. Ayan. Ayan. Okay. Tali lang ho natin diyan yung ating hipon para buhay pa mga idol. Just in case may matira mga idol, ang uh, buhay ay pwede pa ho nating maipain kinabukasan. Okay, at ang ating gamit na nylon mga idol, ito numero uh, dose po ito. Ito numero dose po itong ating gamit na nylon. Dalawang hook mga idol. Ayun oh. Dalawang hook ang ating gamit as usual. Okay, wag na natin patagalin mga idol. Ating painan mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Uy, may epoxy pa mga idol yung ating kuan, kuko. Ay, nag-epoxy kasi tayo kaganina mga idol. Ay, hindi natanggal mga idol. At siyempre may extra tayong nylon. Numero fifteen po yan. Ah, pagka mayroong tayong mahuling uh, malaki mga idol na isda, yan ang ating gagamitin. Try muna natin itong numero dose mga idol. Okay, unang hagis mga idol. Ayan. Uy. Sana po mga idol ay makahuli po tayo. Makahuli po ang ating unang hagis. Yan, napaka-cute mga idol ang ating bangka. Kita niyan mga idol, oh.
Siguro yung ah, bukod sa ating pagkukuan, pag-record uh, sa video mga idol, naka-live po tayo niyan. Tingnan nyo mga idol, ayun oh, yung ating isang cellphone, no? Kaya lang malabo mga idol ang kuan, naka-live po tayo niyan. Stay put lang dyan yung mga viewers ko sa live ho. Dahil ay si sagwannitatay mga idol ay bukod sa nagla-live, nagre-record po tayo ng video. Okay, kapag ka po ito ay may kumagat mga idol, panigurado, huli po ito. Uh-huh. Ay, pabira. Uy, okay. Unang nahuli natin mga idol, ah, panigurado, kanuping ito. Oops, ano, kanuping ka ba? Ayan mga idol, unang huli. Ayan oh, yung ating live stream mga idol. Ah, bukod sa live stream, mayroon na tayong record na video. Okay, ito po mga idol ang ating unang huli. Kanuping. Uy, pambihira, muntik na oh. Mabuti na lang ay uh, dito sa bangka. Saan ka na? Pambihira yun, sumiksik. Ayan ho natin yan mga idol. Andun, natakot kay sagwannitatay, sumiksik mga idol. Nagpumiglas siya mga idol. Buti na lang dito sa bangka ah, nalaglag. Pambira. Painan muli natin mga idol. Kamuntik nang makawala ang ating unang huli. Hagisan muli natin mga idol. Ayan. Kapag kamay kumagat muli mga idol, panigurado yan. Huli na naman yan. Hmm. Ayan mga idol. Okay. Ayan mga idol. Uy. Uy, medyo malaki-laki. Hala, hala mga idol. Hala, hala. Malaki mga idol. Ay, talakitok ito mga idol. Ay, sayang. Dapat numero fifteen yung ating nagamit. Ayun oh, mga idol. Ay, salamat. Huwag sana maputol mga idol. Naka may dumawi mga idol. Sana mahuli ho natin. Panigurado ito, talakitok itong malaki. Ayun mga idol, oh, yun. Yun oh. Ayun, pumupunta roon mga idol. Hala, hala. Sana mapison ho natin mga idol. Yan oh. Ah. Hala, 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 hala. Mga idol, may malaki mga idol. Sana hindi ho makuan, maputol. Mga idol. Ayan. Okay. Huh. Anong kla ah, talakitok ito mga idol. Sana kayanin ang ating uh, numero dose na nylon. Numero dose po itong ating nylon mga idol. Sana kayanin niya. Ay, talakitok nga mga idol. Ayun, nakikita na ho natin. Ang siste, saan natin lalagay po ito? Ay, tala. Ay, ay! Ala, nakawala mga idol. Sayang. Ala, kitang kita na ho natin. Ay, nakawala. Hmm, sayang.
Painan muli natin, pambira. Painan muli natin mga idol. Nakawala pa. Eh. Ang laki nun mga idol, mga apat na kilo yun. Yung ating sapanta doon mga idol. Malapit na. Okay, pambira. Painan muli natin. Sana kumampa siya. Kumagat pa. Nakawala mga idol. Oh. Naglalive po tayo mga idol. Nakawala, sayang. Kitang kita na natin sa ating record mga idol, sa ating video. Pambira. Nakakapanghinayang mga idol. Ang laki sana nun. Sana kumagat pa yun mga idol. Pag kumagat pa yun mga idol, sana mahuli na ho natin. Pambira yun. Uh-huh. Uh-huh. Ayan mga idol, nakahuli na. Pangalawang huli natin mga idol. Pambihira. Wala na ang talakitok. Oops, kanuping mga idol. Yung ating pangalawang huli. Yung talakitok na nakawala mga idol ay hindi na kumagat. Okay. Painan muli natin mga idol. Hagisan muli natin mga idol. Ayun. Sana kumagat pa ang talakitok. Pambihira yan. Sayang. Mhm. Yan na. Mhm. Okay. Yan na naman. Kanuping na naman. Papanugrado. Ayan, kanuping nga. Kaya lang medyo maliit. Pero pwede na po ito pang ulam mga idol. Ayan.
Mhm. Mhm. Ayan na naman. Ano ka? Kanuping ka ba? Uli, oy. Kanuping nga, kaya lang maliit na naman. Pakawalan ho natin ito mga idol dahil uh, masyado pang maliit. Ayan. Agisan muli natin. Ayun. Mhm. Mhm. Ayan mga idol. Nakahuli naman tayo. Oh, yan o, kanuping mga idol. Ang ating nahuli. Unang huli sa... Uy, pang... Uh... Uy, pambihira talaga oh. Nakalusot pa. Hindi naswak sa ating... Hmm, pambihira talaga. Huli na, naging kuwampa, sayang. Pang-ulam na sana yon. Akala ko pasok na sa butas ng ating kuwan, sibot. Hindi pala. Malabo na kasi mata ni sagwannitatay mga idol, kaya nakawala yung isang huli natin. Bueno, agisan muli natin, baka makahuli pa tayo. Hindi natin sinigurado na napasok sa sibot yung isda. Malabo na kasi mata ni sagwannitatay mga idol. O kaya yung akala natin pasok na sa butas ng ating kuan, ah, sibot, ayun pala hindi pa pala. Bira. Mm, yun. Okay, yan na naman mga idol. Ayan. Yan. Kanuping mga idol, medyo malaki-laki ang ating kanuping. Mm-hmm. Sana hindi na ito lumusot. Sisiguraduhin ho natin na hindi na lulusot sa ating kuan, sibot. Ah. Yun. Kala mo ha.
Kanina kasi mga idol yung ating huli lumusot eh. Kala ko suwak na sa banga sa ating sibot. Ayun pala ay hindi pa pala pasok. Dahil sa may kalabuan na talaga ang ating paningin mga idol. Okay. Ah, hagisan muli natin mga idol. Ayan. Hmm, ayan na. Mm-hmm. Ayan na naman mga idol. Nakahuli ulit tayo. Kanuping to, panigurado. Ayan oh, kanuping nga. Ayan oh. Ah. Huwag ka nang pumitik-pitik dyan. Pambihira ka, baka makawala ka pa. Sayang yan. <clears throat> Hagisan muli natin. Hello ko. Lang. Ulitin natin dahil nagulo. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan. Alam mo ah. Uy, kanuping na naman mga idol. Ah.
Two hours later. Ayan mga idol, nakauwi na po tayo. Dito na po tayo sa bungad ng aming barangay mga idol. At ang ating bangka, uy, meron na namang tubig mga idol. Limasan mo din natin mga idol. Sobrang cute nitong ating uh, bangka mga idol dahil uh, isa't kalahating metro lang po ito mga idol. Sobrang cute. Oh. Napakaganda pa ng pagkakagawa ni sagwannitatay mga idol. Tingnan niyo yung dulo mga idol. May vapor-vapor pa, pambihira yan. At ang ating uh, angkla mga idol, wala pa siguro isang kilo ito. Oh, pero matibay yan mga idol. At siyempre mga idol, ang ating huli sa araw na ito. Oh, sana, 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 sana. Uy, yun mga idol, yun oh. Ito lang mga idol ang ating nakayanan sa araw na ito. Mukhang may pagtatampo ang mga isda sa atin mga idol dahil uh, narinig kong nag-uusap-usap ang mga kanuping mga idol kaganina mga idol. Sabi ng kanuping mga idol, si sagwannitatay madalang na pumunta, oo, sa kanyang paboritong fishing spot. Kung kailan niya gusto, sa kanya saka lang siya mamimingwit. At uh, ay sila mga idol ay gutom na gutom na daw sila mga idol dahil ang napakasarap nating pamain mga idol ay namimiss niya, namimiss na nila mga idol, pambira niyan. Kaya naman ang pati yung talakitok kaganina mga idol ay nakawala. Pambira, abot kamay na po natin na kalain mo na riyan na po mga idol, pero napigtas pa. Pambira yan, sayang. Mga apat na kilo pa naman yun mga idol. Eh, ganun talaga ang buhay mga idol. At sana bukas mga idol makapamingwit muli tayo dahil uh, madalang talaga ngayon mga idol ang pangunguha ng hipon mga idol. Oo. Mabuti na lang mga idol, mayroon pa tayong tirang hipon. Isa, may buhay pa oh. Ayan lang mga idol ang ating tira. Ito bukas. Yan. Ito patay na oh. Yung dalawa na lang ang tirang buhay mga idol ng ating hipon. At pwede pa ho yan bukas mga idol, may papain pa rin po natin yan. Sana bukas ay mag-iba na ang uh, swerte natin at sana maswerte na tayo uh, bukas at makabenta sana tayo mga idol. So ngayon mga idol, pang-ulam lang talaga mga idol ang ating nahuli. Pambira. Okay, sa susunod na ating uh, pelikula muli mga idol, sana ay uh, nariyan pa rin po kayo para panoorin po ang ating susunod na mga magagandang pelikula pambira. So ito mga idol ang ating ginamit kaganina sa pag-live. Ayan. Okay, once again mga idol, thank you so much and bye bye.